Target ng Department of Public Works and Highways na maitayo sa loob ng 60 araw ang detour bridge sa bahagi ng Cagayan matapos masira ang tulay doon. Kasabay nito, puspusan din ang repair ng mga paaralan sa Masbate at pagtatayo ng mga tent sa Cebu para sa mga pamilya na apektuhan ng magnitude 6.9 na lindol. Narito ang balita ni Margot Gonzalez.
Kabi-kabila na ang ginagawang repair at rehabilitation ng DPWH sa mga lugar na tinamaan ng iba't ibang kalamidad. Sa Cagayan, ayon kay DPWH Secretary Vince Dizon, itatayo sa loob ng 2 buwan ang detour bridge sa tabi ng nasirang Pigatan Bridge sa Alcala. Ito ay upang makatawid ang mga tao doon at hindi maantala ang pagpapadala ng mga kargamento ngayong panahon ng anihan.
Ito ay a 40-ton bridge. Mas mataas pa ang kapasidad nito kaysa dun sa bumagsak na tulay na 18 tons lang. Magkakaroon din tayo ng mga alternative logistical route by sea, no? Para imbes na by land, kasi nga, no, napakabibigat nitong ating mga kargamento, no, lalo na yung mga palay na napakarami at mais. Eh ano, no, magkakaroon tayo ng alternative either by ship, by barge, mula Cagayan papuntang iba't ibang lugar, no?
Meron na rin daw silang traffic management na ginagawa sa apat na kritikal na tulay sa Cagayan para iwas overloading. Sa Masbate, nagsimula na rin ang DPWH sa clearing at repair ng mga paaralang nasalanta ng bagyo.
Is pinapaspasan natin yung reconstruction at repair ng mga eskwelahan. Roughly 800 square classroom ang nasira, no, dahil sa bagyo. Iba't iba ang extent ng damage. May mga major, may mga minor. So ginagawa na natin lahat yan sabay-sabay ngayon.
Habang tuloy-tuloy naman ang pagtatayo ng tent para sa Cebu para sa mga pamilyang inilikas dahil sa lindol. Sa Bogo City, nasa 100 tent na ang naitayo para sa 80 pamilya, habang sa Medellin, nasa 66 na tent ang tapos nang maipatayo. Naibalik na rin ang supply ng kuryente sa mga naturang lugar.
Sabi sa akin ng NEA, maglalagay din sila ng charging station tent para sa mga cellphone ng ating mga kababayan na nandyan ngayon. Nandyan na rin yung mga portable showers, CRs, nandyan na rin yung mga gamot at medical services na galing sa DOH. Tinatayo na rin yung San Remigio at iba pang lugar sa tulong ng DHSUD.
Para sa Diyos at Pilipinas Kumahal, Margaret Gonzalez, SMNI News.